Maayong gabii, guys. Bisag unsa kalisod sa panahon, bisan og nagka problema problema, pero naay usa ka tawo nga wala gyud matintal sa kwarta. Usa namo ka kauban, guys, nakakita siya one hundred kapin thousand, one hundred kapin thousand na. Pwede na niya ipalit og kaugalingon niyang tricycle tungod kay parehas ra pod siya sa ako, nangabang ra. Kung pwede na niya ipalit kung gusto niya. Pero sa tinuod, guys, wala gyud niya kuan, wa gyud siya kahuna-huna, iyang giuli sa tag-iya ang kwarta na iyang nakit-an. Ning ana mi mga uh, matiliner, dili mi manguha og dili amo. Mao to tong mga solid na mo mga mga pasahero, mga commuter. Uh, kung mo pakyaw mo, diri na mo sa amo, ayaw na mo sa lain kay kay siguro kung naa may mga butang nga mabilin, siniguro mauli. Ato tanawon karon kay gipasindunggan sa gamay sa amo ang presidente, sa mga kaubanan ng mga driver. Like, comment, and share lang, guys, para makatabang pud ta sa kay Brad, proud mi nimo. Kaming mga kauban ng mga driver, proud mi nimo.
Tanan mga opisyalis, ako gihangyo nga mokari sa atubangan para sa paghatag nato ng Certificate of Appreciation.
Ang tanan opisyal palihog kuno. Para sa ato kay
Hinahinaya daw, dali pagtudahi pag
Okay. Basahon nako, nanay mamati.
Eh, pas, pas, paspasan.
Certificate of Appreciation is to be given to Ray Palomo for his uh, ex- exceptional honesty and integrity in returning the amount of one hundred thousand pesos, showing his trustworthiness and good character. So, ang team Buluan, naghatag mo sa certificate.
Picture sa picture sa
Picture!
So, picture bala mo diya kay nagkamera ra ko. Di na mo picture. Mag, mag-picture mo diya, mag-video ra ko.
Okay na?
Picture ya, ray.
Ang lingin ba ang kilid sa kilid dyan ko na.
Landscape.
Video ba dyan ba o? Suro kana silita.
Lagi, lagi.
Bago na sa cellphone, bago.
Apil ang kilid.
Puto daw.
E atras. Ayaw, patunga tanan.
Tuwan ra, pero masiging easy sa tunga. Tuwan!
Puro vlogger
Ay, sige, ngisi kay wala matuslok.